Kay Marlo pre, tirik yun. Kay Marlo. Kay Marlo.
Hello mga kumare kong mahal! Welcome back to my channel! Sa mga bagong subscriber ko, welcome kayo dito. Ang gawin nyo lang, i-like, subscribe, and comment. At pindutin nyo ang notification bell para updated kayo palagi sa aking mga bagong upload na mga video. Mga Mars, kain tayo. For today's video is mukbang ulit.
Basta mga
Ang ulam natin, munggo.
balon sa
Munggo Friday ngayon eh.
Ba't may pasok ba kayo?
Maulan dahil may bagyo.
Hindi ka na tayo.
Ano, munggo.
Tapos na ako eh.
Tsaka ang pares ko is
Yung eto pa nga.
Ano?
tuyo. Ayan o.
Ha?
Tuyo mga Mars oh.
Wala naman kami.
Wala, nasira nga ako.
Si tuyo. At ang pinaka, pinaka, si kape. Black coffee ako. Kasi nga bawal nga tayo sa three in one. Kaya sa black coffee muna tayo ngayon.
Laki ng shorts ang pangit masyado.
Mga Mars, sarap pag ganitong umuulan. Siguro naman wala naman sigurong lugar ngayon na hindi binagyo, di ba?
Kami
Lalo na dito, bagyo, malakas pa ang ulan. Kaya, same as usual, hindi na naman nakapagtinda si Kumaring Alma nyo. Kasi, dagitin ng bagyo yung tent ko. Tinataob talaga niya. Kain tayo mga Mars!
Tama kumare.
Thank you po Lord dito sa pagkain.
Sama ko si Tessa.
Maraming maraming salamat po na kahit bagyo, mayroon pa rin po kaming pagkain. Napakalaking blessing po ito. May nakalimutan pala ako mga Mars. <laughs> Nakapangisda si Kumaring Alma nyo. Kaya nakapamingwit og bangus. Diyan, diyan, diyan. <laughs> Ang bangus namin dito, hindi siya ano, naka, nakabalot na siya. <laughs> Hindi na siya sariwa kasi nakabalot na siya. Masarap kay ulam ni Kumaring Alma nyo to.
Mm, galing mo. Mm.
Mm.
Kain na tayo mga Mars! Sa mabagyong araw. Mabagyong araw daw. Oh. <laughs> Mabagyo na araw pa nga. Dito, sa totoo Mars, ang, ang lakas talaga ng ulan. Tsaka hangin. Pag ganyan, kawawa talaga negosyo mo. Kaya ganitong may bagyo, tapos ganito ulam mo. Parang napakaswerte mo na kasi ang sarap ng ulam mo. Kaya sana nga, umalis na si Bagyo. Kasi kawawa naman yung mga ano natin. Mga kababayan din natin yung, yung, yung natutulog lang sa bangkita, di ba? Makikita mo pa naman mga Mars, may mga bata pa sila. Hmm, may puya pa. Ito. Marami yung kumuto ni mong puso ba? Maawa ka sa mga bata. Natutulog lang sa bangkita tapos ganito may bagyo. Nabasa kahit pa nagkakarton sila, basa pa rin. Kaya sana nga umalis na si Bagyo eh. Di ko nga alam anong pangalan. Basta ang na anuhan nito, di ba si Goring? Ah, Goring ba? Oo, Goring. Ngayon hindi ko alam kung anong kasunod dito ni Goring kasi ang lakas talaga ng ulan tsaka hangin. Malakas talaga dito sa amin. Baha na nga sa ibang ano eh. Ibang iskinita, baha na. Pinding pati mga hanap buhay. Yung isang kapatid ko nga, kasi sa kanya kariton, yung timpla ba na kape, luto ng Lucky Me, ganyan ang ano niya, nakakariton. Di rin siya nakapagtinda. Paano? Ang lakas ng ulan, ang lakas pa ng hangin. Pipilitin mo magtinda. Baka yung binta mo sa buong maghapon, kulang lang pag nagkasakit ka.
Hmm,
Kaya hindi siya nagtitinda talaga ngayon.
Ganito na tayo.
Ito.
Kaya minsan may problema na sabihin na, di ka nga makapagtinda.
Ito birthday mo.
Siyempre, ang araw-araw nilang ano,
Four yung birthday mo.
Pagkain sa araw-araw, di ba?
Three na lang natulog. Kasi one na ngayon, one na ngayon. O, bukas, two, three, four.
Ay, pasalamat talaga na may kinakain ka sa araw-araw. Napakalaking blessing po talaga nun na may kinakain ka sa araw-araw.
Hindi. One ngayon, one. Oh. Hindi mo na bibilangin yung one.
Kaya talagang
Yung two na, oh. Two, three, four.
ako pasalamat talaga ako na may kakainin kami sa araw-araw buong pamilya.
Oh, tatlong tulog na lang. September four birthday mo.
Napaka, na, napakalaking blessings na po yun.
Mm.
Ako rin talaga. Uy! Ba't ang tagal ng four? Dalawang four lang naman. Dalawang four na?
Buti nga yung dalawa kong ano, grade twelve, walang pasok.
Wala na.
Hindi, yung dati.
Tsaka yung grade one namin. Kahit papano, nakapahinga ba sa baon?
Ah.
Ang may pasok ko lang yung college ko. Yung nursing ko, ayun oh. Magjo-duty yan. Magjo-duty yan sa hospital. Yung bunso kong babae.
Unso?
Ano sa ba?
Wala silang pasok sa school, pero may duty sila sa hospital. Kahit bagyo, diba? Mga Marso, ang lutong ng bangus ko. <laughs> Hmm? Hmm. Ang lutong ng bangus ko, ang sarap. Ubusan lang ako ng sili. Sarap to may sausawan, no? Hmm. Hmm. <laughs>
Ah!
Nakakatakot lang to yung ulam tong munggo tapos tuyo. Kasi mapapadami kasi ang kain mo. Kawawa si Kumaring Alma. Napapalaban na naman si blood sugar.
Tapos may kape, ang init ng kape. Mm.
Ayoko na tuwan.
Tama kasi.
Ang init.
Uy! Ganun pala.
Hindi ako.
Mm.
Ayoko na.
Patay ka.
Nagbigay ng kanin.
Hmm, bakit hindi mo, hindi ka umangal kanina?
Sarap ng bangus ko. <laughs>
Wala kay kain.
Sabi kasi ikaw na magsandok para ikaw na nakakaalam. Tamad ka rin kasi.
Wow, ang sarap.
Kahit ulam.
Hmm, ano ko.
Takpan mo yan. Kainin mo mamaya yan.
Tama na yung kanin ko, mga Mars.
Mami, ayoko na. Ta- kain ko na lang mamaya.
Diyan na muna yan.
Dito na!
Siguraduhin mo kakainin mo mamaya yan, ha. Tingnan mo mga kumari, si kumaring Isang natin. Halika nga. Busog pa daw siya. Dami pa yung tirang ano. Hmm. Ano kasi kumari natin?
Hello mga kumare. Ako si Kumare Kumaring Esang.
Sabi mo, hindi ko naubos yung pagkain ko.
Hindi ko naubos pagkain ko. Ayoko na kasi.
O, anong gagawin natin dyan sa tira mo? Ang daming nagugutom, kaya hindi pwede magsayang ng pagkain. Anong gagawin dyan?
Mamaya ko na lang kakainin.
O, siguraduhin mo, kakainin mo mamaya, ha? Tatakpan ko yan, ha? Di tayo magsayang ng pagkain kasi ang daming nagugutom. Pasalamat tayo at may kinakain tayo, di ba? Oh. Kiss nga ako, be. Malapit na birthday nito, mga kumare. Mag-ilang taon ka na?
Tatlong tulog na lang.
Pa, si six.
Five!
Si, anong C six? Ano?
Magsisix!
Ah, magsi six. Akala ko C six.
La, magsisix na ba yan, ma? Di ba five pa lang siya?
Magsi six na yan siya. Grade one na nga yan eh. Pasok ka na. Hmm. Hindi na, kumari Isang.
Magsisix ka na pala kagad, be. Ang bilis mo naman, be.
Natitimp na naman ako, mga kumare.
Siyempre, malapit ng birthday ko eh.
Tinitingnan ko yung tira niyang pagkain. Gustong-gusto kong kainin.
Kainin mo!
Bawal nga kay mami, di ba? Gusto mo ma, ano na naman si mami?
No? Paano?
May hilo kasi mataas ang sugar ni mami, hindi na naman makalakad.
Ayaw, ayaw. Ayaw po.
Hmm?
Ayaw!
Nakikibangos pa naman din siya.
Pero maanghang, ayoko.
Bal, kumuha ng pantakip nito, Bal. Tatakpan natin tong ano niya.
Papakain ko sa kanya yan mga, mamaya, mga mare.
Pag di ko pa rin naubos mamaya, bigay mo na lang sa pusa.
Ito ba ba yun, oh?
Hindi, lagot ka sa mama mo. Huwag ka ganyan. Huwag ganyan, sang ha. Sinasabihan kita, sang, huwag ganyan, sang. Kailangan ang kan. Grabe ka rin naman kasi nakalagay ng kanin bal.
O, wag mo ubusin. Wag mo ubusin.
Ang dami.
Wag mo ubusin.
Tinanong ko kasi siya, sabi ko, eh sang, oh, puro siya ano, wala siyang ginagawa, oh.
Alam mo naman. Alam mo naman ano, para pa makain niya yan mamaya ano, lutuan mo yan siya na kahit isang itlog.
Yeah! Yeah, yeah, yeah.
Pares lang yan siya. Paborito rin kasi niya yan mga kumare.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah.
Pag ganyang gulay, kailangan parisan mo siya ng gustong-gusto niya na ulam tulad ng itlog,
Tama na!
Sakit sa ngipin, lagyan mo ng tubig.
hotdog, yan, papayag yan siya. Kainin niya, abusuhin. Ah, kainin niya ano.
Wag mo ubusin kasi!
Pero hindi kailangan abusuhin na ganyan. Na kailangan kung ano yung sinandok niya, uubusin talaga niya yun.
Ako na maglalagay yung lagyan mo tubig. Lagyan ko pa yan ng yelo eh!
Tapos na ako kumain mga kumare. Thank you for watching guys. Shout out sa inyong lahat mga kumare kong mahal.
Di ba sabi ko sa'yo, ma? Huwag mo na sarado.
Di muna tayo mag-shout out na shout. Chwe. Shout out ng isa-isa. Lahat ko kayo dahil mahal ko kayong lahat. I love you mga kumare kong mahal. Hanggang sa muli nating susunod na mga video, sa susunod nating kainan. At sana nabusog kayo dahil si Kumaring Alma, Kumaring Alma nyo, siguradong busog na busog. Thank you po Lord sa biyayang ito. I love you mga kumari kong mahal.